Kinse, oo nga.
So, yun mga kataho, good morning. Ay, good morning pa kasi eleven pa lang eh, eleven thirty. So, ngayon mga kataho, kami nagpapahinga lang ngayon dito sa aming tinatambay din sa Pilapil, sa Cuenca. Magpapatanggal ulit ng antok at inaantok-antok. Kami hindi pa nag-aalmusal. Kasama ko nga pala si Bangis. Si Bangis T V. Kami mga ngain din ng uh, kwek-kwek. Kaya mga kataho, mag-kwek-kwek lang muna kami ngayon dahil sa bahay na kami kakain.
Ah, tao kaya tao? Tao kaya tao?
Magkano?
Ha?
Ay mga kataho, meron pa tayo pahabol na customer na isa.
Toto ang buo ko.
Ang kapal pa na rin ah.
Tao!
Saan ka?
Tapos ka na ba sulugan mo?
Wala, umuwi ka na. Balikan mo na lang.
Ah? Tapos na, nakabili ka ng cellphone na eh.
Anong, anong tatapusin ko doon? Kami, kami ako magbabayad.
Tapos ka na.
Hindi pa ba? Hindi pa ako tapos.
Ayabangan. Ayabangan mo, nakabili ka na nga ng cellphone.
Ha?
TAHO MOTO.
Siyempre, malakas nga ako eh.
Di ako nag-renew ng quinse.
Tama, nag-renew ka pa lang kay J J, hindi mo kami niyayaya. Magkayamaw-yamaw.
Saan makaya kita mo yung kinirenew kong quinse eh? May pinagamitan ako.
Mm-hmm.
Hindi pa lang magre-record Bangis.
Saka ito.
Mga kataho, kain tayo. Kwek-kwek lang ang aray. Tsaka sa malamig, you know. Ay talagang malamig yan. Aralang muna na natin kakain mga kataho. Ilang barang kikwek na re.
Saan?
Anim.
Ito.
Anim na kwek-kwek mga kataho.
Kwenta. Kwenta. Ito na. Kwenta nito. Ganito.
Basta lima isa niya, ikaw sa Alin?
Hindi, are. Ito. twenty.
Ah. thirty.
Napatipid ang aking paghahapon. <laughs>
Bintak malamig.
Hindi na ako. May sumay ka.
Liga!
Ganun lang mga kataho ang buhay namin din sa Cuenca kapag kami naglalakaw din eh. Kung saan abutin ng gutom, doon na kami magpapahinga at mag may merienda. Nung mga nakaraang araw mga kataho, maulan. Ngayon naman, matindi naman pagkakatindi ng init. Wala nang suotan eh. Pag naulan eh, reklamo. Pag uh, mainit, reklamo din.
Ang alam ko yung mo dito.
Mga kataho, dito masarap magpahinga sa ilalim ng kapunuang are din sa Saint Isidore sa Cuenca. Kaya mga kataho ang simbahan ng uh, Cuenca. Ayan, San Isidore. Dito kami madalas mga kataho tumambay pagkagantong uh, tanghali na. At may mga natuma- tumatambay dito, uh, baka gusto bumili ng taho. Kaya madalas dito kami tumatambay. Kaya pagka mga kataho, pagka gusto nyo kumain ng taho at uh, medyo tanghali na kayo naka, nagising, pwede kayo pumunta dito. At baka abutin nyo kung nakatambay dito, ay lapitan nyo ako mga kataho. Yan ang aking motor mga kataho. Ayan. Dito tayo tumatambay. Kagaya ngayon, may, may kaunting taho pa tayo siguro mga talagang five hundred pa to. Tumatambay tayo dito baka sakali makakabenta pa tayo dito. Sayang din ang benta. So yun lang mga kataho. Kung kayo mga kataho eh, hindi pa nakasubscribe sa aking uh, YouTube channel, baka naman pwede kayo mag-subscribe, i-like at mag-share. At huwag niyo pong kalimutang pindutin yung uh, notification bell icon para lagi po kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga bagong uh, uh, video sa ating YouTube channel. So yun lamang po mga kataho. At yun lang pong uh, laging sinasabi ni Taho Moto sa kalsada ay lagi po tayo magbabaon ng maraming pasensya para maiwasan lagi ang uh, aberya. So yun lang po mga kataho. Ride safe and God bless mga kataho.